Natin ang presyo nito sa halaga nito. Ang walang problema sa mga sizes dito mga guys, napakadami natin pagpipilian. Meron tayo pang matanda, mga may pang bata tayo. Yan, yan. Papakita natin mga sapatos natin dito. So ang presyuhan nito mga guys, so, sa dalawang piraso, 1,500 dalawang pares, no? Oh, yan. Tatlo, 2,000 sa ganitong ori yung pangbata natin. Oh, napakagandang mga look na mga kulay at dami mong pagpipilian ng mga kulay. O, hindi pa napakita. O, di ba? Yan, pwede yung panglaro pang biskol. Ayan. One to sa replika, no? Sa mga replika natin, no? 1,200. Pag binili mo ng isang piraso. Gusto mo tatlong piraso, 2,000. So, pwede rin dalawang piraso, 1,500. Yan. Oh, yun. O, di ba? Good morning mga guys. So welcome back sa YouTube channel natin mga guys. So shoutout nga pala sa lahat mga subscriber natin sa mga OFW from Canada, sa mga seaman. Shoutout po sa inyo. Samahan naman muli si Tony Vlog. So update price naman about sa mga sapatos tayo ni Boss Lakay dito sa Evangelista Street. So sa May Quiapo to mga guys. So samahan niyo ako muli update sa mga about, mga presyuhan ng mga sapatos dito. So let's go. Evangelista Street, no, dito sa mga sapatos ni Boss Lakay. So wala si Boss Lakay. So update na lang tayo sa mga presyuhan dito sa mga ibang mga look, mga iba't iba't mga look dito mga sapatos ni Boss Lakay, no. So dito tayo sa Evangelista Street. So ito napakaganda yung mga napakamura. So kaya po yung mga dinadayo po itong mga sapatos ni Boss Lakay, napakamura lang po ang mga presyuhan dito. So tungkol about sa mga sample natin sa mga sapatos natin dito. Dalawa 1.5 sa mga about na mga ano sapatos natin. So tatlo 2,000 ang mga presyuhan natin ng mga sapatos ni Boss Lakay dito, no. Yan. So sample natin mga guys. So itong zoom natin napapagaganda, pwede natin pang jogging natin. Ang presyuhan nito sa halaga nito ay dalawang piraso 1,500. So 1,500 mga guys. So may negotiable pa. So zoom natin, no. Yan. So yan mga ang walang problema sa mga sizes dito mga guys, napakadami natin pagpipilian at dami mga available natin mga sukat dito ng mga sapatos ni Boss Lakay dito, no. So yung hindi pa nakapag-avail dito sa mga sapatos ni Boss Lakay, so pwede kayo na pumasyal dito. Napakadali lang pong hanapin to mga guys. Sa likod po tayo ng Isetann mga guys. So dire-diretso sa Evangelista Street, no. So dito ang sizes natin ito, size 9 po ang itong mga sapatos na tong oring ganitong ito mga guys. So yun, yung hindi pa napag-update na sapatos yun. Ito mayroon tayong pangbata rin tayo dito mga sapatos natin, mga isang pangbata natin dito. So pwede tayong nabibili na sa halagang 500 pesos po mga guys. Yun po yung mga rubberized na yun. Ito po yung tumutunog na pwede natin pang basketball, no. Ipapakita natin sample tayo kung ano ito ba yun. Yan, papakita natin ito yung sapatos. Mayroon tayong pang matanda, mga may pang bata tayo. Yan, yan. Papakita natin mga sapatos natin dito. So ang presyuhan nito mga guys, so, sa dalawang piraso, 1,500 dalawang pares, no?
Dalawang pares 1.5.
Oh, yan.
Tatlo, 2,000.
Tatlo 2,000 sa ganitong ori yung pangbata natin. Oh, napakagandang mga look na mga kulay at dami mong pagpipilian ng mga kulay dito mga. So ito mayroon naman tayo rito mga isang katulad nito. Ito po parehas pa rin din kanina, no? Yan, sa pangbata to. Pero mayroon ito mga pangmatanda tayo. Yung kulay natin ito, so mga ganon, yon. Yan, yan, sample natin. Yung pang basketball din, no? Eh, patunog natin, sample natin, papakita natin kay sa inyo yung hindi pa napagabil o hindi pa napakita. O, di ba? Yan, pwede yung panglaro pang basketball. Yan ang hinahanap natin ng naglalaro ng basketball, no? Yan yun, presyohan naman din.
Opo, dito sama sa 1.5, dalawa.
Oh, yan, sample nito, ano. So, ito po yung tatlo 2,000, yan, tatlo 2,000.
Tatlo, 2,000.
Pag bili mo sa tatlo 2,000, so pwede dalawang piraso sa halagang 1,500 po mga guys. Yan. So, kung bibili mo ng isang piraso, itong replica, 1 to sa replica, no?
1.2 lang, 1.2. Replika. Replika kasi.
Sa mga replica natin, no? 1,200. Pag binili mo ng isang piraso. Oh, 2,000. Oh, 2,000. Ito po ito pang, ayan, tatlong piraso.
Ito yung kasama sa replika, 2,000.
Yan, tatlong piraso.
Tatlong piraso.
Oh, 2,000. Oh. Kung gusto mo tatlong piraso, 2,000. So, pwede rin dalawang piraso, 1,500. Yan, mga ganyang sapato na guys. So, daming mga look dito. Ha? Oh, yun, yung ano, ito, mga, yan, oh. Yan. Oh, yun. Oh, di ba? Oh, yan, mayroon naman tayo dito sa mga, ayan, pambabae, pang pwede natin yung pang ano, yung, ang tawag yun.
Babae, lalaki. Ayan, pag isa, 1.2. Dalawang pares 1.5. Tatlo, 2,000.
Yan. Sa mga sapatos dito, no? So, pwede pang jogging. Katulad ito, napakaganda po ito, madam, oh.
Mga pambata, may
So, nito, mayroon tayo rito mga look ng ganito, mga kulay na pwede natin pagpipilian ng mga kulay natin dito, no?
running shoes, mayroon din po silang mga running shoes.
Ayan. Yan, napakamura po mga guys, no?
Napakamura po yung mga presyohan ng mga sapatos.
Ayan. Dito mayroon din tayo doon na pagsalubong. Yun, pupuntahan natin sa mga, mayroon din ang mga, Yan, no?
Ayan o.
Yan. So, itong Adidas, no?
Dalawang pares.
Ito po yung Adidas natin. Pwede na napakagandang pang ano, napakagaan. Yan. So, ang ano nito mga guys, so 1,500 again to. Yung dalawang piraso. Yan, ganyan, no?
Tayo na
Yan, ito. Yan.
2,000.
Look na ganyan.
Ganun pa rin po yung presyo dito, bossing, no? Dalawang pares.
1.5.
Yan.
So,
Mayroon tayong ganito.
tatlong pares.
Yan. Yan. Ayan ang mga look natin, mga sapatos dito, no? Yan, sa mga ito.
Pwede rin 600, sir.
Yan.
Pwede rin 600.
Ang isang pares.
Okay niyo.
750. 600 po.
Yan, mayroon tayo dito ganito, guys. Yan. Yan. Yan.
Yan. So yan, maganda man ito mga guys. So pasyal tayo rito. So ito magdi-December, no? At marami nating aabang-abangan dito ng mga presyuhan dito mga sapatos nila Boss Lakay. Ito mag-alam natin pag December, hindi natin masasabi ang mapera ang mga tao. Ito wala na kayong ibang pupunta mga guys. So dito lang sa sapatosan ni Boss Lakay. Ito po yung dinadayo po kasi kung bakit po ang pinagkaguluhan po itong lugar na to at mga sapatos ni Boss Lakay gawa nga yung napakamura ang sapatos ni kumpara sa ibang marketan. Kung ikumpara mo sa nga mall to mga guys, hindi lang 1.5 ang presyohan nito pag sa mall mo pupunta ka sa mga ganitong uri ng mga relo na relo, yung mga sapatos natin, no. So mga size naman nito wala kang problema. So ang dami mga pagpipilian mga sizes dito at maraming available na pwede nyo mapagpipilian. Yan, katulad dito mga guys, oh. Itong katulad sample nito mga guys, napakaganda ring look nito, no. Yan. Itong ganitong klase, Nike, oh. Yan, na ganitong klase pong mga sapatos natin. Yan pwede dito ang pag ano, ha. Yan, pang jogging natin. Yan, napakagandang look ng kulay nito mga guys. So mayroon pa tayo dito ang ganito guys. Oh. Yan, so mga ganito ang ori. Yan mga katol, sample nito ha. Yan. Yan.
750, sir.
Dalawang pares, 1.5, sir.
Yan.
1.5 dalawang pare.
Mayroon pa rin dito ang ganitong, so ano pa rin siya? Nike pa rin. 1, Jordan 1. Yan. So mga ganang kulay rin, ibang kulay, iba't ibang kulay rin to. Ito 1,500 again dito mga 1,500. So mayroon pa tayo rito ganito. Yan. Yan.
Dalawang pares, 1.5, boss.
Yan, mayroon tayo dito. Yan.
Isang ganyan, isang ganito.
So mayroon tayo ritong Adidas, yung mga ganong kulay ng Adidas mga guys, pang short din, napakaganda. Yan. Yan. Yun, mayroon pang ganitong kulay. Mayroon pang kulay pa rito. Ang dami mong pagpipili ng kulay rito mga guys, no? Nike Zoom.
Try mo doon, yan sa sapat.
Nike
Try mo, sir.
Zoom. Yan. So napakagaan. Yan, no?
Ito.
So yan, mayroon pa naman tayo rito ano, mga ganitong look, mga kulay, oh. Nike Zoom din doon to mga guys, oh. So napakagaan, pang pwede natin na ano, pang dance. Tawag mo yun. Yan. Yan, mayroon tayo rin ganito.
New Balance.
Yan. New Balance, pambabae rin. Yan.
Ibang presyo yan, te. Dikit lang yung mga ganyan, pero silicone dikit yan. Di basta-basta naduduk.
Saka tayo naman sa loob yan, replika din.
So mayroon pa dito ng ganitong ore.
Kasi kahit yung original nito, te, dikit lang rin.
Yan.
Yun. Yan, mayroon din.
Kaya nga, dalawa mo na
New Balance din. Yan.
Kasi ito, 1 to isa eh.
Yan.
300 na lang
So, naghanap pa yung mga Jordan 4 mga guys. So, mayroon din tayong ori dito mga ito pang batang matanda, mayroon din tayo ng mga ganitong lock, no, at sa mga pang Jordan 4, no. So, yan. So, hindi natin ano, ganun pa rin 1,500. Yan, mayroon tayong ano rito. Yan, katulad pa nito mga ganitong klase, oh. Nike din to. Yan, napakaganda. So, mayroon tayo ritong Puma, mayroon din silang Puma rito mga guys, mga pang rubber shoes, no. Yan. Mga low cut lang. Yan, 1,000.
Palitan mo to. Pang Zumba, panglakad.
Yan. Yan, dalawang piraso man daw pagpalit-palitan, no. Yan. So, yan mga guys, no. So, napakaganda natin, pwede natin mabili. Ito, mayroon pang lock dito, katulad yun. Ito rin pang basketball din tayo rito. So, ang presyo, ang tatlong piraso 2,000. Yan. So, hindi pa nakakaalam, ha. So, hindi pa nakakaalam dito sa mga pwesto ni Boss Lakay. Dito lang din sa Evangelista Street, mga guys, sa may Quiapo. Likod tayo ng Isetann, no. Yan. Yan, dito guys, oh. Napakadami mga kulay na pwede yung pagpipilian mga guys, no. So, dito panglingon tayo sa kabilang side po mga guys. Yan. Ito. Mayroon tayo rito mga ano, so pang basketball dun. So, ito po yung mga iba't ibang look naman din po. Ito.
May mga spike to, idol.
Mga rubber and rubber shoes, mayroon siya dito. Mga low cut mayroon din. Ang katulad nito. Yan. O, napa ano nito guys, oh. Yan.
Ako nagkamali, mga running shoes, no?
Ang mga running shoes, mayroon din tayo rito. Yan. Yan, yan, yan mga guys. Yan.
Ang aking utol dyan po sa Dasmariñas. Nagtatanong lagi kung may running shoes.
Yan. So may mga Adidas tayo rito, mga low cut, no. Yan, tingnan natin mga low cut dito, mga Adidas.
May Evangelista lang to pag kayo po ay napasyal dito sa Quiapo.
Yan, Adidas. Yan.
Dito lang po sa may Evangelista Street, sa may baba lang.
Oh, shoutout po sa lahat ng mga customer dito. So hindi pa kayo napag-avail dito sa mga about tungkol dun sa mga sapatos ni Boss Lakay. Kaya po ang dito sa sapatos ni Boss Lakay mga guys, kung gusto mo bumili ng isang piraso, 750 pag isang piraso. So dalawang piraso, 1,500. Kung gusto mo ng tatlong pirasong sapatos, sa halaga ng 2,000 lang po ang sapatos natin. So iba't ibang mga kulay po dito mga pwede mo pagpipilian mga guys. So walang problema sa mga size din po, kaya napakadami pong available dito mga sapatos ni Boss Lakay dito sa Evangelista Street, no. Shout out po sa lahat ng mga subscriber na hindi pa nakaka-subscribe kay Tony Vlog, mag-subscribe, mag-like, comment, share para marami pang mahikayat sa ating mga video dito tungkol sa mga about mga sapatos ni Boss Lakay, no, dito sa Evangelista Street. Okay, shout out po sa lahat ng mga subscriber natin. So Yan si Madam. Good morning. Dalawang piraso bibilhin, pinagpipilian ni Madam. So dalawang sapatos sa halagang 1,500 po. Another 1,500. So yan Madam, maganda yung isa na kombinasyon ng kulay green po Madam, napakaganda. Yung ang tawag niyon, zumba-zumba ba? Pwede sa mga zumba-zumba. Yan, ayan dama. Yan. Napakagaan sa paa po yan mga guys, pang mga zumba-zumba. Napakagaan ng mga sapatos po. Yan dito kay Boss Lakay. So, medyo ano na tayo, lumiwanag at dumilim tayo dahil po ay naglagay na po tayo ng payong, no? Sa mga payong. Yan. Set up na natin ang payong dito kay Boss, no? Medyo good morning po sa inyo, madam. O, pili-pili na po, madam. Dito sa mga sapatos ni Boss Lakay. O, napakamura lang po. Kaya po marami pong gustong umabil dito sa ating mga sapatos ni Boss Lakay dahil napakamura ang presyuhan ni Boss Lakay mga sapatos dito. Yan, ano pang inaantay nyo mga guys, pumunta na kayo rito sa Evangelista Street. Shout out, shout out po sa lahat ng mga subscribers. So maraming marami pong salamat sa lahat ng tumatangkilik sa aking YouTube channel. Ha? Good morning, good morning po. Yan. Oh, shout out nga pala sa mga about ng mga kapwa natin, ka-vlogger, mga team vlogger natin, si sa mga team Burautan po, no? Good morning, good morning po. Si ano, ka-team, lahat ng ka-team ng Burautan. Shout out po. Yan, ito po. Yan. Nag-isip-isip po. Yan, ito. Yan, ganun lang, napakadami. Nakita mo naman, napakaganda at na magandang pagpipilian natin ng mga sapatos ni Boss Lakay. Doon po sa unahan, doon sa isang kariton, napakadami. Doon ng mga rubber shoes, no? Running shoes mayroon doon sa mga kariton na yun, sa tumpulan na yun. Ipapakita natin, no? Napakadami ang pwede mo pagpipilian mga guys. Yan, no? Yan. Yan, dami, no? Dami, dami talaga. Mahihilo ka lang kung anong mapipili mo at dami, puro magaganda. Ang vlogger lang hindi maganda. <laughs> Si Tony Vlog hindi pogi. Undersize pa. Yan. Kasama ko si Combo Team Vlog. Dito na mga tatlong itlog. Si Elmo. Yan, si Kabarbers Elmo. Kabarbers. Yan. Ayan, shout out po sa inyo lahat. So dito tayo na ano. Yan. Okay lang po, okay lang po. Sige po. Okay lang po, pili po kayo. Yan. Dito po. So, dalawang piraso 1.5 po pambata at saka matanda mayroon tayo rito. So, sa mga pangbata natin ay halagang 500 lang pangbata natin mga guys. Halagang 500, so negotiable pa naman ang presyohan yun. So, mga sapatos tayo, tatlong piraso, 2,000. So, yung pang basketball natin mayroon dito. So, gusto mo naman ng dalawa 1.5 dito po sa mga baba o yan, sa mga ganong presyohan po. Yan.
O, 500 na lang. So, ang presyo ng 500, negotiable pa naman din siguro kung matatawaran pa natin, no? No mo, matatawaran 500 pa.
Lager, 600 na lang daw.
Yung mga customer lang natin, bibigay natin discount ng maganda.
Oo.
Yung 500, pwede. Matatawaran pa.
Oo. Pero sa atin, hindi pwede.
Pag ikaw, ay, 650.
<laughs>
<laughs> 650 ka.
Oh.
Alam mo na, vlogger ka nga eh. Mapira ka eh.
<laughs>
Yung mga customer natin, pwede ng pabor natin mga... Yeah, madam, bigyan mo ng 1.5 lang yan, dalawang piraso.
Oo.
Ayan.
Oh, yan ah.
Napakaganda ng pinipili ni madam, ang dalawang pinagpipilian niya.
Shout out sa mga customer nila dito, Tony Vlog.
Oh. Ayan. Oh, shout out po sa, good morning po sa inyo.
Morning po.
Oh.
Patos dyan.
Pili na po kayo.
Pili na lang po kayo.
Pag nagustuhan niyo, bilhin niyo. Pag ayaw naman nagustuhan, iwana. Iwani.
Iwani pala.
<laughs> Oh, dalhin na lang.
Dalhin na lang.
<laughs> Dalawa lang bayad.
Yan ang magaling sir, oh.
Yan. Dito lang po kay ano, sa kay Boss Lakay. Napakaganda. Mga running shoes guys, marami pang bang jogging natin, mayroon tayo rito, no? Oh, yung hindi pa napag-avail, dito lang, napakalapit lang po dito sa Evangelista Street po mga isa, sa Quiapo to mga isa. Ulitin natin yung hindi pa napag-avail, yung hindi pa nakapunta dito. So from ano, kung saan ngayon man sulok ng lugar. So halimbawa Laguna, Nueva Ecija, Batangas. So pumunta kayo dito sa Maynila. Kung maghanap kayo ng mga sapatos, dito lang kay Boss Lakay, dito sa Evangelista Street. So napakaganda mga sapatos na pwede natin pagpipilian dito mga guys. Yan, nakita nyo dito. Eh ano ko ha, ito toto ko ha. Yung pang ano natin, pang Zumba natin, pang jogging pwede natin, no? Zoom natin. Nike Zoom. Yan, mga gitong ori na ano, napakagaan ng sapatos mga guys. Yan. So gustong tatluhan, kung paramihan kayo o magkapatid kayo. So ang presyo, tatlong piraso sa halagang 2,000 lang mga guys. So gusto mo dalawang piraso lang, 1,500. So ano pang inaantay nyo mga guys, dito lang sa Evangelista Street. Shout out po sa lahat. So yan. So maraming salamat sa mga suporta sa ating YouTube channel mga guys. So maraming maraming salamat.